Sit down. Daghang salamat kaayo sa inyong tanan. Ganina, I love you pod, ma'am. I love you. Ganina manggod gikan ko sa Initao sa Misamis sa Oriental. Daghan kaayo tag hinabang sa mga nabiktima sa Typhoon Kristine. Katong naigamay na hinabang lang pod pangpalit nila og mga housing materials o gamay nga mga pagkaon. Ingon ako, pag-imbita sa ako sa atong pinalanggang mayor na si Mayor Frederick Siao, ingon ako, aside from celebrating your 75th araw ng Iligan, ingon ako, dili na ako palampason nga mo bisita sa atong mga kaigsuonan nga po. Ako'y nagtudlo sa imo. Di man ni siya kabalo magbinisaya, pero karon kabalo na siya magbinisaya. Kaya sige magsuroy-suroy nganhi, ug nagpasalamat po siya. Ako ang Bisayang dako in town. Pirmi man ko dire. Sa una kami ni former President Duterte, sige mi sa Iligan kay katong gera sa Marawi, muhapit man mig Iligan kay usahay di man mi kalupad ang helicopter kay gabii na, muagi mi nganhi sa. And of course, si Vice Mayor Alemania, ato pong pakpakan, palihog lang. Ang atong mga konsehal, ang atong konsehal, happy birthday, Councilor Marlene Young, atong pakpakan. Salamat, dugay na na ako ni leader sa FOBG sa una. Bata lang gihapon siya, kay young lang gihapon. Muna, dili mo patak ang iyang edad. Pila edad nimo, ma'am? 37? Minus. <laughs> Medalya sa atong DOT. Ug ang atong mga barangay, gusto po na ako i-greet kay usahay lang gud ko mo makasuroy diri sa inyo ha. From mga taga Barangay Abuno, headed by Edward Laranyo, Kapitan. Asa mga taga Abuno? Asa man? Asa na ni uli na? Ah, layo daw sila, layo. Tapos Abuno. Mga taga Barangay Akmak, headed by Kapitan Eric Clint Katubig. Barangay Bagong Silang, headed by Carlo Lobitanya. Barangay Bonbonon, headed by Kapitan Randy Nuena. Kapitan Barangay Bunawan. Wala gyapon. Ha? Ah, layo gihapon. Ikumusta ko sa ilaha. Sa Barangay Boroon sa Katubig. Kiwalan mo tong na public market, no? Naday ko'y natabangan diha nga mapatukod nga public market hapit na mahuman, puhon makasuroy ta. Palakpakan nato mga taga Barangay Kiwalan, Barangay Santa Elena. Oy, morning sabaan kayo, kusog kay mo siyagit. Tagaig bola na diha sila.
Duol lang mo, no? Diha lang mo nagpuyo, no? Mo lagi daghan mo. Wala pod ni. Barangay Upper Tamim unsa ni? Tominobo. Barangay Mandulog. Barangay Ditucalan. Sa mga kapitan day, no, Kapitan Grace Katubig, Kapitan Remo Nino, Kapitan Nenet Paranadela, Kapitan Rolendo, Kapitan Abungan, Kautangan, Kautongan. Salamat kaayo, di na nako maisgot tanan og atong mga pulis, no, si Colonel Tambis, mga uniform personnel, army. Katong 2018 giuna gyud namo ni former President idoble ang sweldo sa police, military, bombero, BJMP, Coast Guard. Ug dili mahimong successful ang iyahang peace and order campaign kung dili tungod sa atong uniform personnel. Atong pakpakan ang atong mga uniform personnel headed by Colonel Tao, si Philip Salvador, atong pakpakan, Mr. Epektibo, Philip Salvador. Kinsay nakakita sa salida ni Philip Salvador? Kinsay nakakita sa iyang Betamax? Meron ka, bata pa ako, pinapanood na kita. Kahoy pa yung sinihan, napapanood na kita. Idol kita sa pelikula, pero hindi sa totoong buhay. Mga kaigsuonan, seriously speaking, kining ako manggod ang chairman sa Committee on Health, Sports ug Youth sa Senado. As your senator, I have authored 19 laws. I have principally sponsored 90 laws, including establishment of public hospitals. I co-authored and co-sponsored 190 laws at wala po akong absent sa Senado. Sa ating mga kababayang Pilipino. Alam nyo, narinig nyo yung mula Aparri hanggang Jolo sa telebisyon? Ako mismo umabot ng Aparri, Baguio, umabot ako ng Batanes, Lindol, sa Jolo, Gera, Sunog. Mula Aparri hanggang Jolo, pumupunta po ako dahil yan po ang pangako ko sa inyo. Kahit sang sulok kayo ng Pilipinas, basta kaya po ng aking katawan at panahon, pupuntahan ko po kayo. At hindi magserbisyo. Kasi kailangan ng mga kababayan natin ang serbisyo ng bawat opisyal. Kaya po tayo nilagay dito para magtrabaho po at walang masasayang na oras. As your chairman po sa Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad. Malasakit Centers, Super Health Centers, at Regional Specialty Centers. Meron na ho tayong 167 Na Malasakit Center sa buong Pilipinas. At og ang kapitan, ingon nila, "Sir, panganlan namo sa imo ning bata kay bago ka ni niabot, gipanganak ning bata." Paglili na ako sa bata, babae, ingon ako, "Unsaon nimo pagpangalan sa ako, lalaki man ko." Inya, "Sir, walay problema. Amo nang panganlan og Bongga." Oh, tinuod na oh. Indigenous people, konsehal, mga IPs po yan sila na meron na silang Super Health Center. Pangat 2019, nakamit natin ang first ever gold sa Tokyo Olympics ug nakaduha ka gold ta sa Paris Olympics. Suportahan nato ang atong mga atleta. Sila po yung may dala-dala na karangalan po sa atin na hindi po nabibili ng kahit ano paman. Suportahan natin. Ako, kung naamoy mga athletes dire, kapitan, konsehal, namoy mga athletes na kinahanglag tabang, mutabang ko sa inyo mga atleta. Namoy mga paliga dire, mutabang pud ko sa inyo. Kay isang paraan po
Na magbonggo bongo, bongo bongo, magbonggo bongo na senador, bongo bongo, bongo bongo, Bongo bongo, mabongo.
Kare. Na ako'y dalang bola pero gikan pa mi sa Davao, gibiyahe namo. Ang ubang bola walay hangin, okay lang? Naamoy vulcanizing? Pero kung gadali mo, pwede ninyo duolan si Philip Salvador. Daghan siyag hangin. Ayun pa. <laughs> Ayun po. Ano pa yan? May asim pa yan. Mga pakita mo, ma'am. Ay, ginapauli na ko. Unsa man eh, game show? <laughs> Abi na ni tingog para kala. Pakita mo, salamat kayo sa inyo diha. Kaway-kaway, naka-live kayo dyan, no? Naka-live kayo sa aking Facebook. Deres, kabila. Kaligtasan at kalayaan. Palakpakan po natin si Tatay Digong sa pagmamahal niya sa ating bayan. Huwag ho tayong tumigil po hanggat hindi siya makauwi dito. Ito pa, anong paborito naming prutas ni Tatay Digong? Mang! Anong tawag sa mahilig sa inom sa Tagalog? Lasing? Hoy, mga lasenggo, huwag kayong magmaneho pag nakainom. Delikado yan. Pag may nangyari sa inyo, ako na naman maalala nyo. Naa pa ko'y isa ka pangutana sa inyo. Unsay paborito natong adlaw way trabaho? Duming? Oh, kita mo? <laughs> Puro lang gyapon ko. So salamat kayo sa inyong tanan, mga taga-Iligan, mga kaigsuonan. Mahal na mahal ko po kayo dito sa Iligan. Salamat. I love you rin po. Kita ta, namo sa Manila, Davao, paibala lang ko ninyo, suroy ta, magkita ta dito. Mga kapitan, manuroy gani mo, kita lang ta puhon. Nalang ko isulti sa iyo, dadaan sa mundong ito.
Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.
Senador, Mr. Malasakit, Senator Bong Go!